O Santa Lucia, na ang pangalan ay nangangahulugang liwanag, alang-alang sa liwanag ng pananampalataya na ipinagkaloob sa iyo ng Diyos, dagdagan mo pa at panatilihin ang liwanag ng Panginoon sa aking kaluluwa upang maiwasan ko ang mga kasamaan, maging masigasig sa paggawa ng kabutihan at labanan ang masama at kasalanan na nakabubulag at nakadidilim sa aking kaluluwa. Ipagkamit mo sa akin sa iyong pamamagitan ang lubos na liwanag ng aking paningin at ang biyayang gamitin ko ito sa lalong ikaluluwalhati ng Diyos at ikagagaling ng aking kaluluwa. Santa Lucia, Birhen at Martir, dinggin mo ang aking mga panalangin at ipagkaloob ang aking kahilingan.